Every breath you take,
Guys, habang papauwi tayo galing Dingalan, dinaanan rin namin itong Japon sa Marilao branch. Total, dito rin na may way namin, no? Kasi madalas pag dumadaan kami rito, laging maraming tao. Tara, try natin. Yan, tama-tama, wala pang ganong tao.
And every word you
Ang paman, di pa tayo kumakain from Dingalan.
game you
Yan, no, ang dami na may Shanghai, fried chicken, kare-kare. Dami. May crispy pata.
can't you
Kami pagpipilian, no? May pansit. Tapos meron silang biko. Saging con yelo. Ang dami. Isa malamig sila, black gulaman. Tsaka, cucumber juice ba to? Ano, walang tao, kami pa lang. Medyo basa kami nito, nabuta kami ng ilan eh, no? Dito lang yan sa Barangay Ibayo, Marilao, Bulacan, no? Kung napadaan kayo, try nyo. Andiyan na rin sa video kung ano yung page na sa may Marilao. Please, masubukan nyo din. Tama-tama to pag may birthday o okasyon dyan sa pamilya nyo. Mukhang mukha lang to, guys. Try nyo na. Kain na na. Yan, no? Crispy pata yung binakbakan ko dyan sa kare-kare. Panalong panalo. Tapos yung rice nila, merong garlic fried rice tsaka plain rice. Garlic fried rice pa rin kinuha ko. Yan, no? Sarap. Subukan nyo guys, sigurado. Hindi kayo magsisisi. Gutom na gutom kami nito eh. 5 hours na biyahe mahigit. Ito lang yung stopover namin. Medyo basa pa kami. Naabutan kami ng ulan eh. Sa bypass. Laurel Hill bypass. Guys, kakain muna kami. Hanggang sa susunod. The food trip. Bye!
And every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching.